We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Namamasko po! Patawad, Boyong, sa susunod na lang. Thank you, thank you. Ang babarat ninyo, thank you. De- <laughs> Prencess, anong English ng isda? Hmm, alam ko yan eh. Prencess, hindi mo alam English ng isda? Ang hirap naman kasi ng assignment natin. Ano bang sagot, Iska? Hindi ko rin alam eh. Ang dali-dali lang yan eh. Ang English ng isda ay fish. Fish? <laughs> Ay, ayun, fish! Nakalimutan ko lang. Nandito na sa dulo ng dila ko kanina eh. <laughs> Kayo talaga, mag-aral nga kayong English. We wish you a Merry Christmas. Hala, naririnig niyo ba yun? Si Boyong nangangaroling sa tindahan ni Aling Sonya. And a Happy New Year! Ay, oo nga no. Ang aga-aga niya naman mangaroling. Malayo pa yung Pasko ah. Silipin mo nga, Prencess, kung si Boyong yun. Thank you, thank you. Ang babait ninyo, thank you. Ayun nga si Boyong, binigyan siya ni Aling Sonya. Doon naman ako sa bahay nila Bebang, baka magbigay silang malaki. Oh no! Iska, Bebang, parating na si Boyong, dito na mangaroling sa bahay nyo. Naku, paano ba yan? Wala si nanay. Wala tayong maibibigay kay Boyong. Hala, ako rin wala akong pera. Siguradong mangungulit si Boyong niyan. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Namamasko po! Patawad, Boyong, sa susunod na lang. Ano ba yan, Bebang? Magbigay naman kayo, kahit limang piso lang. Wala si nanay dito, Boyong eh. Wala kaming maibibigay na pera. Bakit? Hindi naman sa pilitan magbigay ah. Kung wala, wala. Kung meron, meron. Ang ganda-ganda ng kanta ko, tapos patawad lang?
Hindi totoo yan.
Hindi pwede yun.
Bola lang yan.
Maganda ba yon? Ang pangit nga ng boses mo, wala sa tono. <laughs> Bakit ikaw, Prencess? Marunong ka bang kumanta? Oo, magaling ako. Gusto mo kantahan pa kita eh. O sige, kantahan mo ako. Kung maganda yung kanta mo, ibibigay ko lahat sa itong pera ko. Sige, Prencess, mangaroling tayo kay Boyong para may pera tayo. Kantahin natin yung Dinggang Bells. Alam na alam ko yun. Sabay-sabay tayong kumanta para malaki bigay ni Boyong. Ano? Kanta na! Ang tagal naman!
Ready? Sing! Jingle bells! Jingle bells! Jingle bells! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All is fun and it's to run and the wonders open say, hey! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All the fun that it's to ride and the wonders open say, hey! Wow! Ang gagaling nyo naman kumanta. Namamasko po! O eto, sa inyo na to lahat. Kunin mo na, prencess, yung lalagyan ni Boyong. May pambili na tayong merienda natin. Joke, joke, joke! Naniwala naman kayo agad. Oh, no! Hala, pasaway ka naman, Boyong. Kinantahan ka na namin, ah. Thank you, thank you. Ang babarat ninyo, thank you. Be. <laughs> Ano ba yan? Akala ko pa naman nagbibigay na si Boyong. Hello guys! Magandang araw! Ako si Iska. Si Boyong nangaroling dito sa bahay nila Bebang, kaso walang binigay. <laughs> Kayo guys, nangangaroling din ba kayo tuwing darating ang Pasko? Magkano binibigay sa inyo? Comment lang kayo. Bye-bye!